Sino ka? Kuya, lalaki!
Alan Mundo Jr., ang anak mo. Si Totoy.
Totoy. Diba? Diba?
Don Pedro, there's a 12% increase in our sales. Meron lang naghihinder sa ating success. Si Captain Monte.
Ngayon lang kita nakita dito. Ano nga ba pangalan mo? Ako nga pala si Dwayne. Ako si Totoy. Sino ba tatay mo? Si Don Perez. Don Perez? Tatay mo si Don Pedro Perez? Uy! Toy! Si Emerald! Oh! Tara! Wait lang! Ay, Dusty! Tama na! Ito na ito! Tol! Ano? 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 Ha?
Totoy, astig mo talaga. Saan ba gawa yung kamay mo? Sobrang tigas!
Gawa yan sa bato! 3, 2, 1! O Emal, tama na, tama na! 3 seconds lang ang yakap. Fans sa fans mo naman.
Salamat, Totoy!
Tol, seryoso, literal ka ng final boss. Uwi na ako. Baka magalit na naman sa akin si tatay.
Bye-bye, Totoy! Bye-bye! Ingat ka, ah! Bye-bye, Totoy! Bye-bye!
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humandang pumalag. Bakit di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, pero mga katawan na katapal na bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Patalas yung mga panataraw. Sumigaw, wag ang lupa ay gumalaw. Sa uli na so, kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Bulutong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung nangungutan, sila yung nagalo ng balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpabalak, ako yung nakatira. Panalo para kitang bento, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan ng dinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang sero ng gawa sa papel. Bulutong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkabay. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Bulutong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At
Tay! Tay! Yung pinabili niyo pong gin. Tay?
Uy, Toy!
Ah.
Si Captain Alan, oh! Nandun.
Ayun, tara, tara.
Oh, mukhang bad trip tatay mo.
Sanay na ako. Tay.
Kanina kita pa inutusan. Gabi na. Saan ka galing?
Ah, ano po kasi, Captain Alan? Napatrouble kasi ako. Tsaka lumesbak sa akin si Totoy.
Ano to? Paaway ka na naman. Ha?
Tay, yung pinabili niyo po sa akin machine.
Malaki yung pinabibili ko, ba't maliit ang binili mo? Wala ka talaga silbi.
Chet, iwan mo muna ako muna. Sige po. Una na po ako, Captain Alan.
Ano to? Wala ka talagang silbi.
Pero ginawa ko naman po gusto niyo, Tay, ah.
Toy, sumasagot ka na? Ha? Kaya mo na ba ang sarili mo? Itong saksak mo sa kokote mo, Toy, ha? Ikaw ang pumatay sa nanay mo. Namatay ang nanay mo dahil sa'yo. Tandaan mo yun, lagay mo sa ulo mo yan.
Toy! Toy!
Hindi ko na makakalain, nandito ako tatanda. Kaya nga ako pumasok ng military eh, para makaalis dito. Pati tatay mo, kaming dalawa, nung bata pa kami, gusto namin lumayo. Para makapag-adventure kami.
Eh, bakit po kayo nagpare, Chong? Gusto niyo pala ng adventure.
Hindi pala para sa akin yung pagiging sundalo eh. Marami palang plano ng Diyos para sa atin na hindi natin maintindihan. Pati nga tatay mo, nanatili dito kasi nakilala ang nanay mo. Si Gemma nagturo sa kanya kung paano mahalin ang mga tao dito. Tinuro sa kanya na huwag niyang pabayaan ang mga gagapo ang paraiso. Mahal na mahal niya ang nanay mo. Kaya yun, naligaw ng landas nung namatay ang nanay mo.
Ano ba nangyari sa'yo, Toy? Nabalitaan ko, nag-away na naman kayo ng tatay mo.
Napatrobo lang po ako ng Chong.
Kaya napagalitan ka.
Mahal po ba ako ng tatay ko?
Alam mo, sa maniwala ka o hindi, meron talagang mga taong sugatan na hindi marunong magmahal. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka mahal ng tatay mo. Hindi na ibig sabihin na tama ang ginagawa niya sa'yo. Toy, ito tandaan mo. Wala kang kasalanan. Pero kailangan unawain mo ang tatay mo. Meron siyang pinagdadaanan at kailangan suportahan natin siya. Tayo lang ang pamilya niya.
Ikaw. Yes.
Pwede mamaya na, boss. Wala pa kaming benta, boss.
Ano?
Balikan nyo na lang mamaya. Kung
Pababalikin mo ako? Ha?
Kuya, huwag naman po. Huwag niyo nasaktan yung asawa ko. Magbibigay naman kami.
Eh, magbibigay ka naman pala eh. Hihintayin mo ba mabugbog yun eh? Magbibigay ka naman pala eh.
Po, teka lang po. Teka lang po. Meron na po ako dito kahit konti lang po.
Ano na?
Ano, mama?
Eh, kulang to ah.
Wala pa po kasi akong benta talaga eh.
Sa susunod, kumpletuhin mo ah.
Opo.
Huwag ka.
Alam mo ikaw. Aray! Tigas mo yung mukha mo, no?
Tama na po!
Ha?
Babawi po ako sa inyo, boss!
Babawi, magsusugal ka, wala kang pera.
Babawi po ako, boss!
Ha?
May pamilya po ako, boss!
May pamilya ka, ha?
Boss! Pasensya na po!
Susunod, pipiliin mo yung tatarantaduhin mo, ha?
Boss!
Ang gusto ni Don Pedro, tuloy-tuloy lang ang pamamahala niya sa mga lugar niyo na mabuti. Sa loob ng isang linggo, bago matapos, pumasok na sa mga account niyo ang inyong mga share.
Gentlemen, speak your mind, please.
Don Pedro, my sources told me na triple na ang kinita ng mga Castillos this year. Hindi ba panahon na para i-consider ng proposal ni Don Silvio?
Well, it seems like Don Paco is right. Mapag-iiwanan talaga tayo ng mga Castillo kung hindi pa tayo kikilos. But of course, Don Pedro, we will still defer to your better judgment.
Namatay ang nanay mo dahil sa'yo. Tandaan mo yung lagay mo sa ulo mo.
Loko ka talaga, Dwayne! Ba't mo tinulak? Para kasing na matanda dyan nakatulala. Bilisan mo nga, tulungan mo nga dito. Oh, sige. Sira ka talaga! Habulin pa nga ka.
O ano?
Wala ka pala eh.
Problema.
Paano mo naman nasabi?
Kasi di ka naman pumupunta dito kapag masaya ka, di ba?
Ikaw, nandito ka.
Boring sa amin.
Boring? Nagpapatawa ka ba? Sa dami ng laruan mo. Kung ako ikaw, baka di na ako lumabas.
Gusto mo, palit na lang tayo eh.
Naku, wag. Baka di mo kayanin.
Toy, masaya ka ba?
Minsan, pag di nagagalit sa akin si tatay.
Masaya ka na dun. Ayaw mo bang yumaman, sumikat, maging alamat?
Gusto ko lang maramdaman na anak ako. Na hindi ako pabigat. Na mahal niya ako. Kahit araw-araw siya lasing, mahal na mahal ko pa rin siya. Kasi siya na lang nag-iisa kong magulang. Ikaw?
Siyempre, kinakatakutan ng lahat. Yung kilala ng lahat. Gusto ko lang naman maging katulad ng tatay mo.
Pulis o lasenggo?
Sira ka talaga.
Dwayne, isa kang Perez. Kahit wala kang gawin, kilala ka na ng lahat.
Pero gusto ko makilala ako sa kung ano ako. Hindi lang sa isa akong Perez. Toy, kahit anong mangyari, kahit mag-away pa yung mga pamilya natin. Basta tayo, solid ah.
Siyempre, walang iwanan. Sanggang dikit.
Yun!
Bakit naman ganun? Bakit naman iniwan mo ako? Diyos ko, bakit naman ganun? Napakabait naman ng asawa ko eh. Bakit siya sa kinuha sa akin?
Ano? Ito ba ang paraan mo? Para saktan ako? Para pahirapan ako? Ito ba?
Pwede naman ako kunin niyo, ah. Ang daya niyo. Ah! Mabait ang asawa ko, mabait. Mabait ang asawa ko.
<laughs> Grabe, oh. Tay! Uy, si Totoy, oh! Uy, Jed! Uy, Toy!
Saan na?
Saan ka galing?
Naligo kami ni Dwayne sa ilog kanina.
Asan si Dwayne?
Wala, tinawag na ng iyay eh.
Ay, oo nga pala. Nakita ko si Captain Alan. Umiinom. Sigurado, lasing na naman yun. Lagot ka.
Sige, una na ako.
Sige.
Oh, bye-bye.
Ingat, ingat. Ingat ka.
Bye, pre.
Uy, siya ang ulo namin!
Nandito kayong lahat dahil pinagkatiwalaan niyo akong pamunuan kayo. I want you to trust me when I say, hindi natin kailangan ng mga Castillo.
Ate Ruby, it's not a good time.
Birthday ng anak mo bukas. Wala ka man lang bang hinanda para kay Dwayne?
What for?
Pedro.
Wala pa siyang napapatunayan bilang isang Perez. Lalampalampa yung bata.
He's 12 years old. Kalabisan ba na magbigay ka ng party para sa nag-iisa mong anak?
Tay! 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 Tayo po muna kayo. Maglalagay lang po ako ng tay.
Panginoon, balik mo lang yung asawa ko. Hindi na naman.
Ayoko siyang lumaking inutil tulad ng mga batang Castillo. Hindi ko pinagpaguran ang lahat para lustayin lang niya balang araw.
Ikaw ang ama niya. Trabaho mong ituro yan sa kanya.
Sweetheart, it's in his blood. Either he has it or he doesn't. Ayoko siyang lumaking inutil tulad ng mga batang Castillo. Hindi ko pinagpaguran ang lahat para lustayin lang niya balang araw.
Tay, inom po muna kayo ng kape, oh.
Hindi ko kailangan yan.
Tay!
Huwag niyong titigilan!
Ako po, Tay! Tay!
Peste pulis yun. Basta huwag kayong maingay sa nangyari. Ha? Walang maingay kahit isa. Hindi ako pwede masira kay Don Pedro.
What did you do?
Huwag mo siya sasaktan, anak mo siya.